When Timbo is in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple grand. Get a couple.
Oh. G B Farm, Integrated, Diversified, and Technical Institute. Yan, dito tayo ngayon guys at uh, may i-rescue tayo sa area ni Sir Randy. Accredited po yan ng uh, A T I. Ayan. Pasok tayo sa farm ni Sir Randy. Yung kanyang coconut farm. Ayan. Dito na tayo. Welcome tayo dito. Ni-request po tayo ni Sir for uh, para doon sa problema niya sa sweet corn. Fall army worm. Ayun. Yeah!
Finally, you're here. Ano, ano ni siya, Doc?
Laki na.
Amo! <laughs> Diretso na tayo ni siya.
<laughs>
Diretso na tayo ni siya, gali.
Ano ito ba? Guys, dito tayo kay Sir Randy para sa G B Farm.
Oh, Randy Basilifar. Yeah, yeah, yeah.
Yes.
Uh, Norala, uh, South Cotabato, kasama po kanyang may bahay.
Ah, si Tess.
Hi!
<laughs> Ma'am Tess.
Welcome to G B Farm.
<laughs> Ang ganda, ang ganda ng farm nila, sir. At ngayon ay ibibigay ko po ito sa inyo, sir. Ito yung uh, parasitoid para sa hoppers. Ay, ano sa ano sa sa stem bo, uh, corn borers.
Aha.
Uh, galing ito ng um, R C P C.
R C P C is?
Uh, Agricultural, ano? R C P C Regional Crop Protection Center.
Ah, parasitoid.
Uh, bale, parasitoid ito. I-instructionan lang kita mamaya kung paano ito gagamitin.
Sige, sige, sige.
Tapos yung extra, ilagay mo lang sa may ref para hindi siya mamamatay.
Okay, okay, okay.
Ha, dami to. Good for one hectare to.
Wow, wow, wow. Managat, anay, managat, ha?
Oh, sige. <laughs> Guys, mani kaon anay kami, guys.
Mga plato gani, inom ko. Oh, init pa man. Init pa, init pa, init pa, init pa.
<coughs>
Pa, init pa sabaw. Ate, sige, initan na lang daw, nakinit.
Hindi naman ini kailangan naman kumadaan.
May kaya na sa madaan?
Oo,
Ah, sige, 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 sige.
Hi guys. Ah, uh, Sa, ngayong hapon ay magkain muna kami. Then after, iikot kami ni Sir doon sa kanyang ah, farm na may problema sa fall armyworm ng sweet corn ba yun, sir, no?
Ate, kita nyo na. Kita nyo na.
Sweet corn.
Sweet corn, sweet corn, sweet.
Oh, ilang hektarya yun?
One and a half.
One and a half yun?
One and a half. And then yung bagangan ng aming
Ah, okay. Yung mga bagangan sa Tagalog ay yung ano yon. Ano ba tawag sa Tagalog yun, bro? Ah, beetle, yung beetle sa English.
Weevil?
Oo.
Ah, iwan ko kung ano sa Tagalog yun.
Hindi siya weevil. Like, weevil.
Uy, iba yung weevil, yung weevil, mahaba ang sungo.
Yung maliliit. May weevil din siya.
May weevil din?
Iba bagangan dagko. Itong gagmay gani.
Mm, may sungay.
Oo.
Pero yung weevil, sungo.
Oo, sungo.
Mm.
Oo, ano na Yung bagangan sa Bisaya, bakukang.
Ah, bakukang.
Ah, okay.
Ah, Ilonggo ka, sir?
Ilonggo.
Ah, yes. Sige.
Pero kamo, resident sang Kapingkong.
Kapingkong. Hmm.
Si di ba Kapingkong, Ilocano area na?
Lamba, Ilonggo, Ilonggo pure.
Ah, Ilocano.
Ang Lambayong, mga Ilocano.
Mm-hmm.
Ah, kami ang Kapingkong, kag pila lang ka barangay sang Kapingkong ang mga pure Ilonggo.
Ah. Hill, Hill, Hill. Si Hill, amo ni siya ang ano ni Tess, classmate ni Tess.
Ah, sir.
Ah, siya ang nagapatigayon sa uma. Kaya Oh, siya lang in charge.
Ah, ikaw in charge diri, sir? Integrated farm with lanzones.
Ah, ang ako dito na production.
Um, amo na, itong hambal mo.
Coco Chill.
Ah! <laughs> Tikman natin yung ano guys, yung kay sir na Coco Chill daw tawag ito.
Pati lang Coco Chill.
Ito yung tuba na pinalamig.
Ah.
Ah, pero pero matamis siya kasi nagiging juice.
Frozen to ba?
Mm-hmm. Hindi siya yung ah, oo, kasi hindi siya nagkaroon ng fermentation process.
Typical na to ba? Ah.
Kaya isa sa mga produkto ni sir dito sa kanyang farm.
Ang Coco
Kaya, kaya kakaiba naman, no? <laughs> Kaka- may mga uniqueness yung bawat area.
Ah, sige.
Okay, te, subukan natin. Sana makuha tong pa paos ko.
<laughs> Oh, tilaw, tilaw, tilaw.
Pang, dali di pang, testingi pang. Mm, mm.
Sa lumang Mananggete. Oh.
Wow!
<laughs>
Sobra pa sa orange, ah, sa ano, sa soft- yung matamis na soft drinks. Sobrang tamis. Kasi hindi, hindi naman ito ano, hindi naman ito makakalasing kasi bu- uh, kukusap ito.
Ah.
Ito yung juice niya, kumbaga. Juice, baby, oh, juice. Sarap. Sarap, sarap talaga.
Okay, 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 okay.
Ang sarap, sarap.
Oh, sarap nga.
Tikman mo, misis. <laughs>
Na parang bagong kuha pa rin siya.
Ay, ay.
Oh, yeah, yeah. Kasi
Ang ano niya is parang fresh pa rin.
Oo, naka ano siya eh.
naka-freezer eh.
Oo, sarap. Bro, pakita, ipa, ipa-focus mo nga yung laman. Walang tungog ha, wala siya balok. Mm.
Wala siyang halo na yung ano, yung kahoy.
Oo, pure ito, pure. Yan. Tikman nyo, misis, at saka madam.
<laughs> Sarap.
Ang sarap. Tastes good.
This is our packaging for commercial.
Wow.
How many, how many ano sa days bago mag ano, sir? Bago siya ma-expire?
Kung keep uh, frozen, hindi siya
Ipakita mo dad.
Guys, ito yung guys ah.
mag-expire kahit ilang months.
Oh!
Basta naka, naka uh, frozen.
Frozen siya. Coco Chill.
Yeah.
Kasi mag, mag-chill ka po talaga. <laughs> Sa sarap.
Chill, chill lang, chill, chill.
<laughs> Chill. Magkano naman tong ganito, sir?
Ah, uh, yan, fifty pesos kapag uh, per ano per bottle.
Wow! Na fifty pesos, ilang M L to?
Ah, uh, three thirty.
three hundred thirty milliliters. Hindi ka nalugi dito ay. Kasi ano to?
Healthy.
Yeah, very healthy.
Ah, napaka-healthy ito at saka siyempre natural na natural.
Organic na organic.
Ah, ito yung produkto ni Sir Randy. How many years na ito, Sir Randy?
Uh, I think we started it last year.
Last year pa lang.
Uh, last year.
Ikaw yung kauna-unahan na alam ko na gumawa ng ganito. Sino yung nagkaroon, nag ano yan, nag- nag-innovate, nagkaroon ng idea?
Actually, uh, before, nagka-oversupply kami ng vinegar. Tapos, uh, coco vinegar kay the primary uh, pro- uh, product namin before is uh, vinegar.
Ah, coco vinegar.
And then eventually, uh, because of oversupply, kasi hindi pa namin na-establish sa market, uh, naghahanap kami kung uh, what other products na pwede.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, yung mga value-adding products niya.
Yeah, yeah, yeah. Until such time we discovered Coco Chill.
Wow!
Uh, si A T I nag-inform na, why don't you try na ang fresh tuba i-freezer? And then, oo, gawing juice.
No, gawing juice.
Tapos naghanap kami ng mga uh, tawag dito, ng mga literature concerning on how to prepare Coco Chill.
Mm-mm. Mm-mm.
And then we visited also Amparitas Farm in Surigao.
Oo, tapos pinaano nyo na to sa D O S T din. Yan sa, wala pa.
Ah, uh, wala pa. Sa ano pa lang, sa A T I, on process.
On, sa, ay, oo, oo. Mas maganda kasi pagka ano na siya, ah, diba, nasa, naka-F D A siya or ah, kahit ano lang yung yung nutrient, nutritional facts na ilalagay niya sa label.
Yeah, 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 yeah. Aha. Actually, ito yung sa loob niya, ito na yung mga ito na yung mga kung makita niyo.
Tara, tara.
Okay, yung mga ano na.
Pasok tayo. Okay lang, sir?
Ito na yung mga items na napanalunan from uh, ano, uh, hindi, sa Y F C, this is uh, Young Farmers Challenge.
Ah, D O S T? D A?
Sa pamamagitan niya ang uh, nag-represent.
Hmm. Ang entry.
Yeah, uh,
Mag, how much the amount, sir?
uh, three hundred thousand.
Wow. Okay. Very good. Tapos ito, sir, ano to? Oil?
Ah, hindi. That's the ano, makahang.
Ah, vinegar.
Vinegar.
Sinamak, sinamak.
Sinama, sinama.
Mm.
Our own version.
Ganda, ganda yung ano. Itong dito, prepare, preparation area.
Yeah, preparation area. This is the processing area.
Ano to? Um, pugon? Ah, sugar.
Before, because it's the first plant.
Sugar siya, sugar.
It's the first plant.
Ah, very good, sir. At least yung yung innovative idea, na, naisip niyo, no?
Yeah, yeah, yeah.
Yung, kayo lang ba talaga yung kauna-unahan nito?
Dito?
Oo, yung itong sa ganitong sistema, yung may chill, coco chill, in the Philippines?
Yeah. Ah, uh, mayroon na. Actually, Uh, started, I think it was in nineteen eighties or nineteen ninety.
Meron na.
Si Davao.
Pero hindi siya sumikat ah.
Wala, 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 wala.
Hindi na sustain.
Hindi na sustain kasi, una, the market, the familiarity of the uh, people na iinom. Kasi, yeah, uh, to buy.
Mm, no, about sa ano, kasi tuba to eh. Pero kung i-ano mo naman, tuba nga siya, pero healthy naman kasi hindi naman siya makakalasing.
Yeah, yeah.
Dahil sa ma, ano siya, matamis. Uh. Juice talaga siya. <laughs> Galing, galing naman, no?
Uh, pasteurized lang siya.
Ah, pasteurized, opo.
Yeah, pasteurized.
Yan. Kaya eh, may pasteurizing machine.
Oo.
Dati kubo siya.
How many minutes yung pasteurization process?
Ah, ano siya, may heat kami na sinusunod. I think for about, uh, uh, actually eighty eh.
seventy? eighty?
Uh, pag eighty, automatic siya mag-shut off pababa.
Ah, temperature niya. Kasi ano yan, pagka nag, ano, boiling point, hindi naman maganda.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, yung ano lang, kailangan lang nasa seventy to eighty para doon sa pasteurization.
Yeah, yeah.
Para yung bakterya, na lalo na yung bakterya nito ay yung ano, yung um, sa nagpo-produce ng ah, acid, yung nakalimot ako.
Yeah.
Basta yun, yun ano, yun yung i-eliminate natin para hindi na siya magka mag-ferment.
Uh, mag-ferment.
Ang galing, no?
Actually, Doc, ang farm is, ano, na, na-visit ng A T I nila, Regional Director, Daya, twenty twenty-one.
Uh, Abdul.
Kasi, na, di ba, ano yun?
Ah, pandemic time.
Ay, no, uh, during pandemic time yung dad, no, na
Nine.
Mm-mm.
Ah, nag-start.
ano, na integrated farm.
Pero itong farm, nag-start,
Matagal na. twenty eleven, pina-develop na natin yun.
Hindi develop na. Pero,
nineteen ninety-eight, nag-start na tayo dito.
actually matagal ang development eh, sa basta farm. Kailangan mo talaga, no?
Hindi namin ito, Dok, i, ano, oh, hindi cultivate ng maayos, kaya bukal maraming.
Pero at least nagtanim kayo ng mga nyog, kahit masukal.
Yeah.
Tapos pagka nung dumating na yung panahon na productive na siya, kailangan mo lang linisin, ayusin. Eh, ito na.
Pandemic time, narinig siya.
uh, pandemic time siya, Doc, na ayos.
<laughs> Oo.
Uh,
Kung hindi nag-pandemic, Doc, hindi kami na, hindi na naayos ang farm.
Mm. Tapos tong ano, itong mga lansones, ito yung mga halos kasabay ng mga niyog niyo before.
Yes, Doc. Ah.
Tapos productive naman siya.
Ah, ano to, Doc? Doko yan lahat.
Doko,
Yeah. Ah, uh, naka-try ako dito, Doc, mag-harvest.
masarap to.
I think twenty hills ang nagsabay-sabay na nagbunga.
Mm-mm.
So, nakaano kami dito na for about fifty thousand lanzones lang.
Wow! How many hectares to, sir?
Ito eh, ito, na one point five. Yung maisan doon sa kabila is another one point five.
Uh, pero dito lang, ang lansones lang alone is naka fifty K ka that time.
Yeah, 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 for single harvest.
Mm-mm.
tapos kiwot lang yung ano namin, pollinator. Hindi kasi kami nag-spray dito, no?
Ah, cute!
Hindi kami nag-ano
Ah,
Very good eh.
dito. Wala kami.
Biological pa rin.
ah,
Biological yung proseso ng ano niya. Kasi yung sa ano naman, sa pollination, kailangan mo yon.
Mm-mm.
Yung mga bees na yun.
Pero nagaya sila, pero pag tao na namin, hindi naman sila no?
Na-disturb.
Yeah, yeah, yeah.
Na-disturb.
I, I think nag, nag-umpisa sila nga mawala during the El Nino.
El Nino.
Ah, kasi na-dehydrate yun.
Ah,
Ay, hindi po na bigyan ng
Dehydrated sila.
Dapat na feed ng water.
pagkain.
yeah, yeah, yeah. Kasi grabe dahil ka-dry during El Nino.
Mm-hmm. Pero at least hindi naman na ano, hindi naman masyadong naapektuhan lahat yung ano niya.
Ang ano, Dok, ang coconut. Grabe ang effect sa coconut.
Pero yung production after El Nino, I mean, di ba nag namumulaklak to after El Nino yung lanzones, oh?
Halos, halos, Dok, wala. Ah, ah, di lanzones, good. But si coconut ang damage.
Oo naman kasi ano siya, uh, dehydrated.
Oo. No.
Pero ngayon naka, nasa recovery stage na kayo, sir.
On recovery stage na.
Okay.
Ayun si Manong Nato, ang Manang J T namin.
Ilan ilang ilang tao? Isa lang siya?
Isa lang. Ah,
Parang siya.
Ah, gaano karami isang araw na ma-harvest, sir?
before, Doc, nag-ano kami dito, nung ah, prior to El Nino, nag-pick kami ng seven containers in a day.
Wow, ilang puno?
Ah, for about mga fifty to sixty.
Wow, kapoy eh, no?
Yes.
Kapoy sa iya nga part.
Ah, ako na.
Wala.
Huwag sa tuduan na sila eh.
Magpapendicitis lang na siya eh.
Ah, uh, mo nag-stop.
Oh.
Nag-stop siya.
Tapos karon siya lang gyapon.
Wala pa. Actually, subong, Dok, wala kami isang ano.
Sino nag-produce ini?
Ah, actually, Dok, nag medyo naghinay-hinay kami subong tungod nga hina gid ang production.
Nag-source out lang kami sa, ano,
Nag-source out.
Ah, sa labas.
market.
Sayang no, hindi ako naka hindi kita nadalhan ng aking ano, isang produkto. Yung ano, yung mycorrhiza.
Mm-hmm.
At least ilagay mo lang siya sa puno, lifetime na tataba yung halaman mo.
Wow! At yun ang kailangan natin.
Sige lang, meron ako niyan. <laughs>
<laughs>
Bio biofertilizer yun.
Okay. Malay mo, someday daw, willing talaga kami pag may mga farmers ka dito na i-lecturean. Ito, ito yun,
Dito tayo mag ano.
Ah,
free. O, iba, ano ko sa'yo po.
Mm, mm,
I-
para sa pagpapalaganap ng advocacy.
correct, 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 correct.
Mm. Kailangan ng advocacy.
Kaya nga sa, ah, kung minsan kami mag-usap-usap, sabi namin, ah, we need more people with the same advocacy on preserving nature.
Tama, tama, tama. Tapos, siyempre may kanya-kanyang mga expertise, technology, na pwede mo siyang i-adapt at saka ma-enhance pang knowledge mo.
Yeah, yeah, yeah. Correct.
Tsaka yung product mo talaga, Dok, deliver din kami na para hindi, hindi, hindi harmful sa environment ko.
Tested na yan. Opo, oo.
Na, nadinig namin yung talk ni Doc.
<laughs> Pero yung, yung, yung sa, yan sa YouTube, hindi pa nakita, no?
Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Ah, tingnan nyo yan kasi upload ko to.
Eh,
<laughs>
sige, Doc, sige, Doc, sige, Doc.
Oo. Eh, ikot tayo mamaya, sir, sa ano, sa mais.
Ah,
Tapos instructionan kita paano to ilalagay yung uh, ano natin, yung uh, tawag nito, parasitoid. Parasitoid tawag doon.
okay.
Ah, uh, uh, ano tawag doon? Um, Mi- ah, meta, ano din? Hindi, hindi, hindi metarhizium. Um, basta kalimut, nakalimutan ko lang. Ah, ano yun siya? May, ah, <laughs> kalimutan kong term. Insekto din yun, sir. Itlog yun ng mga pre- ah, na ano, ng mga parasitoid, predator, na doon sila mapipisa sa farm mo.
Up. Oh.
Tapos sila yung magparasitoid. Parasitoid nga ang tawag eh, kaya magpaparasitize sila. Um, tapos yung igmas ng mga borers, doon i ano nila, i-parasitization, injecta nila ng itlog. Eh, doon sila mangingitlog sa loob ng igmas. Tapos yung egg mismo ng stem borer magiging pagkain ng kanilang larvae. Then instead na stem borer ang lalabas, sila na yung wasp ang lalabas.
Sila.
Ibig sabihin parang alingayo.
Pero wala ka, hindi siya harmful.
Hindi siya magkaga, hindi siya harmful.
Ah, okay.
Yun lang talaga, ano, pero stop ka na after noon ng chemical application.
Yes.
Ha?
Oo, talaga.
Kasi for, mm, yung, yung sa ano lang,
Dito wala talagang chemical, sir. Sa corn lang,
Sa kabila.
corn, mm,
bago lang naman kasi yan na corn. So, sila hindi sila nag-organic.
mm, fall army worm yan. Pagka yung talbos niya, kinain, mm, hanggang sa u- ubod, nagpababa.
Talbos eh, oo.
Fall army worm ang tawag doon. Kaya sila, no worries. <laughs> Si ma'am, ano kaya malaman mo?
Yeah. Test.
Ma'am Tess.
Kami kasi, or ano kami, advocate kami ng
Tapos ano kayo dati? Ang im- ano ka mo as profession?
Uh, from insurance kami, from Sun Life.
Sun Life. Sun Life, kasama ka mo ni ano?
Sino ang advisor niyo? Sino?
Kasama kayo ni Pereira.
Ah, ah, hindi. Pereira is ay Manyo.
ano yan.
Ah, Manulife.
From Insular to, I think, from to Philham to Manyo.
Mm, tatay. Ano, kaibigan ko yun si tatay.
Yeah.
Ano siya?
Pero dati siya sa government din.
Namatay na.
Government.
Mm.
Former, ano ko, Doc, uh, Regional Information Officer sa D S W D.
Mm. Tapos, nag-Manulife. Ah, nag-Sun Life.
Nag Sun Life.
Ah, mas maganda din, no? <laughs>
Ah, you have your time.
Oo, gani.
Flexibility.
Tara, tara, kain muna, kain muna, ma'am.
Flexible dapat. Sige, bro, kain muna tayo.
Oo, oh, kain muna, kain muna, kain muna.
Mga ba, mga anak.
Oo.